Welcome back mga boss for today's video. Compare natin yung dalawang Ace ang laman sa loob. C A five at M A four hundred two N. Kung ano ang pinagkaiba nila. Ayan mga boss. So ayan mga boss ang laman ni C A five at M A four hundred two N. Yan yung harap ni Ace C A five. Yan naman si M A four hundred two N. Yan mga boss, kita naman difference nila. Si C A five mas mataas ang supply at mas maraming cap at transistor.
Beat the summer heat with Icy Choco. No summer getaway is complete without Icy Choco.
Pasensya na sa ingay mga boss, nanonood kasi yung anak ko.
Icy Choco is so yummy, more enjoyable and deliciously taste. Packed with vitamin A,
May anim na cap, seven pairs per channel, power transistor.
B three,
At sa main out supply, meron siyang eighty volts. At C M A four hundred two N, may five pairs per channel naman na power transistor at four cap. Ang supply ay seventy-two sa main power. At si Ace naman, meron siya eighty volts sa main out. Dito naman sa likod ay halos parehas lang mga boss. Walang pinagkaiba mga boss. Please like, share, and follow na rin para updated ka sa bago nating video. At next video natin mga boss, unbox natin Concert six Auto. Thanks for watching.